Ugnay pa rin sa epekto ng habagat, makakapanayam natin si DILG Secretary Jesse Robredo. Magandang umaga, Secretary Robredo.
Good morning, Howie. Magandang umaga po sa lahat.
Yeah, kahapon nakipagpulong si Pangulong Aquino sa inyo at sa ilang pang-opisyal ng NDRRMC. Ano po ang pinaka-takeaway ninyo sa pulong na yon at anong instruction, main instruction ni Pangulo sa inyo?
Una po, nirepaso yung paghahanda ng LGU. Pangalawa, yung kakayahan po ng rescue and response ng national government at local government unit. Pangatlo, ang direktiba po na mas paigtingin yung pakikipag-ugnayan po ng pamahalaan sa mamamayan. Vice versa, hindi lang ho kami, kundi sila rin. At ang conclusion po talaga, sapat naman yung ating paghahanda. May mga aral pong nakita. Howie, pagbigay lang ako magkailang example. Nandun pa rin po yung problema na kailangan na mag-evacuate, hindi nag-evacuate. Imbis na nag-iingat, nilalagay sa peligro ng sarili. Ang magandang example niyan, yung namatay ho sa Pampanga dahil naglalaro, dahil lumalangoy sa baha.
So Mr. Secretary, oh nga, nakikita nga natin lahat yan, yung problema na yan, hindi nga nag-evacuate, parang hindi siniseryoso yung peligro. Kaninong responsibilidad ba talaga yan? Ano ba, at saka ano ba yung tungkulin ng mga LGUs pagdating dyan sa pag-evacuate?
Ang katunayan po, kaya kahapon po nag-roll call ng mga gobernador, mga city mayor, at naripaso nga po yung kanilang paghahanda. Ang tungkulin ho talaga sa baba nito sa kapitan. At ang mga direktiba ho ng Pangulo, gawa ng paraan na i-roll call din po yung mga kapitan. Ang katunayan, Howie, wag na tayong lalayo dito sa Kamaynilaan, marami ho tayong problema dahil gusto magpa-rescue, pag medyo gipit na, gahol na sa panahon, minsan ho nilalapitan yung rescue, ayaw naman ho umalis sa bahay. Ang sapilitan ho kasi, pag ganitong sitwasyon, lalo ka maproproblema kasi marami kang nire-rescue at nagkakaroon pa ng persahan. Kaya po ang nais lang ho natin dito talaga kooperasyon, hindi lang talaga persahan paglikas.
Yeah, Mr. Secretary, nabanggit nyo na mukhang sapat yung paghahanda, no? Yun ang isang naging conclusion. Pero nandito kanina si Mayor Herbert Bautista ng Quezon City, nananawagan siya na kulang daw ng rubber boats yung Quezon City government para ma-rescue yung mga nag-aantay pa sa Araneta Avenue at saka sa E. Rodriguez. Nananawagan pa nga siya para sa mga jet ski. Eh. So anong klase hong yung paghahanda yung tinutukoy ninyo?
Ako lang, Howie, ang gamit ho parating kulang. Ang tanong ho talaga, ano tayo kabilis. At pangalawa, ano ho yung parang physical impossibility. Magbigay ho tayo ng isang halimbawa. Sa Malabon ho kagabi, malakas ho yung undercurrent, medyo wala na hong visibility. Kahit may gamit ho, hindi talaga pwede. Antayin mo humupa yung tubig. <clears throat> Yung ba nabanggit po natin sa E. Rodriguez, Kahit may amphibian ka kagabi, pag mataas yung tubig, may undercurrent, hindi ka rin humagalaw. Kaya nga sinasabi ho natin, kailangan meron din institutional readiness yung mga ospital, yung mga opisina, kasi hindi ho gamit yung kailangan. Ang pangalawa, aminin natin ho sa hindi, parati yung kulang yung gamit. Kasi ang pagnanais ho ng lahat, ura-urada, ma-rescue siya. Iyan po talaga, napakaraming gamit na yung kailangan natin bilhin. At hindi ho talaga sasapat kung ang pagnanais ho talaga ay agaran-agaran. Kaya sinasabi ko lang po handa, dahil ang aking pong assessment at ito yung report na natanggap namin, a day before naghanda na, yung grupo po nung magre-rescue, handa na rin. Yung gamit po, parati pong kailangan niya magdagdag para mas mabilis. Ito lang ho talaga yung hamon na kailangan harapin.
Okay, Mr. Secretary, hindi pa nga tapos yung kalamidad. So ano po yung magiging priorities natin sa araw na to?
Ang katunayan po, hindi lang sa Maynila, kundi sa labas ng Maynila. Halimbawa, kahapon po habang nag-uusap tayo sa Maynila, nag-uusap na po kami sa Pangasinan, nag-uusap na po kami sa Benguet, kasi nga po, padating na rin siya doon. Habang nag-uusap po tayo sa Maynila, nag-uusap po tayo sa Bataan, kasi halimbawa sa Dinalupihan, yung problema po sa E. De Los Santos, ganun din po sa UERM, yun din po yung problema sa Dinalupihan Hospital. Ang atin po talaga ay sa pinakamabilis at pinaka-safe na paraan, yung kailangan ilikas-ilikas, yung kailangan po bigyan ng relief, ang bigyan ng relief. Tuloy-tuloy pa naman po ngayon. Yung antala po kahapon sa mga lugar pong kailangan pang gawin, ginagawa pa sa ngayon.
May alam ba kayong mga priority areas na mukhang hindi masyado nabibigyang pansin ng media o ng ibang ahensya na kailangan sigurong mabigyan ng bagong atensyon?
Palagay ko po sa labas ng Kamaynilaan. Halimbawa, kahapon po, yung nakikipag-ugnayan kami sa Pampanga at meron na hong lugar doon na nabaha dahil sa Hener, hindi po dahil sa pag-ulang ito. Ganon din po sa Tarlac, may mga lugar na hong baha dahil sa Hener, hindi po sa ulang ito. Ito po yung hindi napapansin, subalit ganon din po yung pangangailangan sa tulong ho ng pamahalaan. Maliban po rito, nag-mobilize po tayo ng gamit sa iba pang regions. Yung iba po dumating na. Halimbawa po yung galing Quezon, nandito po sa Rizal nagtatrabaho yun. Ito po yung sa labas ng radar na napapansin po sa Maynila, nangyayari po sa labas ng Maynila.
Marami hong mga civilian o mga volunteer na gustong tumulong o mag-donate. Ano po ang masasabi natin sa kanila? Ano bang priority na pangangailangan ngayon pagdating sa goods at saka sa lugar?
Sa ngayon po, ako lang po sa ngayon po, palagay ko, pagkain, tubig, siguro po pagdating po ng ng mga araw pang darating. Siguro po, babalik na ho tayo dun sa housing materials kung may mga nasalanta pong mga bahay. Pero ang tingin ko naman, Howie, medyo manageable yung sitwasyon. Tuloy-tuloy naman po yung aming pag-detect hanggang kanina pong madaling araw. At mukhang yung mga LGUs pong inabisuhan na maghanda nung linggo pa, sapat naman po yung paghahanda nila. Humingi po ng dagdag, halimbawa sa Bulacan, magkailang lugar ho humingi ng dagdag na relief ay tinugunan po ni Secretary Soliman. Pero sa pangkalahatan, Howie, medyo ano kami, kampante ho kami na naghanda ho yung mga lokal.
Para naman po sa mga mag-aaral, sa palagay niyo po, eh, bukas ay makakapasok na po sa maraming lugar o tuloy pa rin po yung cancellation ng klase?
Palagay ko po, maliban siguro po sa may CAMANAVA area, may problema pa ho dyan. Saka dito po sa may parte ng Laguna na medyo mabagal po yung pag-receive ng tubig. Kahapon po napag-usapan niya na yung mga lugar ho talagang may tubig pa. Meron tinatawag pong ALS ang DepEd, yung Alternative Learning System niya, na hindi ho kailangan sa loob ng eskwelahan kung may problema po yung loob ng eskwelahan.
Okay, maraming salamat, Secretary Jesse Robredo ng DILG.
Salamat, Howie.